Dito na naman tayo sa may bandang Blumentritt mga kaprok, sa isang Japan Surplus. Ang pangalan ng shop ay Hormono. Ayan, mga Japan Surplus. Ng Hormono Japan Surplus mga kaprok. Naka big sale sila. Ayan, iba-iba yung mga items. Yung mga toys. Sa loob marami. Ay, papasok tayo mamaya sa loob. Dito lang ito sa may ng kahabaan ng Blumentritt. Nung banda yung ng Chinese Hospital, yung General Hospital ng Chinese. Ito. Katapat to ng 7-Eleven. Itong Hormono Japan Surplus at ang Wene papuntang Blumentritt LRT Station doon sa kanang Rizal Avenue. Meron sila mga naka-sales ito, 20%. Ayan. Ang toys nila, ayan. May 50% at 80% na discount. So yeah, papasok tayo. Thank you, thank you. Ito, marami mabibili dito mga kaprok, iba-ibang mga items. Yung mga sapatos lang dito. Ito, oh, big pang basketball. Big size siya, oh.
Yan ma'am, okay na ma'am.
1,500 ang price nito mga kaprok. Oh.
Ma'am, balik kayo ma'am.
Okay pa to, Air Force One, oh. Check natin yung size. Yung size nito, size 10 to mga kaprok. Ang daming bag nila dito, oh. Iba-ibang klase ng bag, pang babae. Ayan. Mga shoulder bag, handbag. May mga pan-travel na bag. Sapatos, may mga black shoes. Dito sa sapatos nito, 600 lang. Ito, 600 lang price nito mga kaprok. Oh. 600 na lang to. Okay pa to, bago pa. Oh. May mga pa sila mga palamuti. Oh. Sir, ano pangalan sir?
Sir, si Rigor sir.
Shout out sa inyo.
Si Rigor ng Hormono.
Hormono, ayan.
Sir, punta lang po kayo, pasok lang po kayo sir. Naka big sale po tayo.
Ayan, sige. 40% yung sa ibang kano, no?
Yes, sa mga furniture po natin, sir, mga naka 40% po yan.
Ayan. Anyayahan mo lang yung mga pa natin, baka may mga nanonood eh.
Yan, shoutout sa inyo lahat. Punta kayo dito sa Blumentritt.
Ay, punta. Hormono. Bali, address niyo dito yung Blumentritt, ano?
Yan, Blumentritt.
Ayan. Thank you. Maraming mabibili rito mga kapro. Mga Japan na surplus to. Mga pan-display sa bahay, ayan.
Ito, ang ganda nito. 780 na lang ito mga kaprok. Ayan. 780. Bali, ayan. Pan-design sa bahay, ayan. May mga cabinet din sila. Ayan. May parang ito lagay ng mga gamit ng mga pangkusina, mga baso, mabasagin. 37,000.
40% 5.8.
Ayan, may mga 40%. Iba-ibang
Less tayo 40%.
klase. No? Ang dami pang display sa bahay. Ayan, meron 400, 300, 130, 150. Itong ganito, mabasagin na ito. Pang display rin ito, 430. Meron 200. Itong kanang cabinet nito, bali 9,000 ito mga kapro. Pero may discount to, 40% ayan. Ayan, oh. Okay. Oh, mga bago pa, oh. Ayan mga kapro, oh. Okay pa, malinis pa. Wala pang damage ito mga kapro. 9, less 40 yan.
Nakalis tayo, nakalis 40 tayo dyan, 9,000.
Ayan. Thank you. Meron din dito, meron silang bike. Electric guitar. Ayan. May pang acoustic na guitar. May raketa pang tennis. May pang pamalo ng sa golf. Ito, 995 ang price naman niya mga kaprok. Sa raketa, 1.5 ang price. Ito na ito, naka sales to ng 40%, 5.8. Ayan, may bawas pa ng 40%. Pang acoustic. Pang ito sa 7,300. Mga bago pa. Dito sa piano. Ito sa mga naghahanap ng piano dyan, mga surplus. Japan surplus. Bale, ang price nito mga kaprok, 65,000, no? Less than 40% off. Ayan. Mga bago pa, pero surplus na, pero mukhang bago pa ito mga kaprok. Ayan. And then organ, ito yung na organ. Wala lang nakalagay kung magkano ang price nito. Tatak nito yun, Casio. Para ito, cabinet na rin bali ito.
8,800 naman ang price niya. May naka-sales na ng 40% off yan mga kaprok. Oh. Bale, ito price niya mga kaprok, 8,800. Oh. Size condition, bale 40% off yan. Meron din pang display. Maganda nito, oh. 800 ang price nito. Dito, 1,200, 580. Elepante, 2,600 itong pan-display na elepante. Oh. 830. Ito set na ito, bali 3,500. 580. 950. Ang price ito. Oh, oh, ano ba yan? Nahulog na yan. Kahoy. 1,200 ito mga kaprok. Ito mga 1,200. May 350. Mga pang sa bahay display. Ay, may pang display rin sa bahay. Oh, pang wall. 1,800. Merong 1,200. 800, 1,800. Ayan. Maganda, maganda naman design. Itong pang ko ng racket ng golf. Ang price nito, ito 10, no? 1,500 ang price naman ito. GT Titanium ang kanyang tight lies. 1,500 ang price no, nito mga kaprok. Eh, iba-ibang pa ng style pala ng pamalo ng golf nito. Master Mizuno. Mga Japan na bike, oh. 10,500 ang price naman ito mga kaprok. Eh, ito mahal ito isa, oh. 75,000. 7,000 ang price nun. Correction pala ito mga kaprok. 7,500 ang price ito. 7,500. Sa mga toys nila ito mga kaprok, naka 50% na, 30%. Ayan na. Ito, 50 pesos na lang to. Dami mga toys dito. Ito mga baksak presyo na ito mga kaprok. Ayan. Mga pambata ay para sa mga anak nyo mga kaprok, oh. Ito. Ito 60 pesos lang to. Ito 200 ito. So, yung toys nila 200, ayan. 200. Wala lang nakalagay ito magkano price ito. Oh. Ito dahil ito 50 pesos lang ito mga kaprok, oh. 50 pesos na lang, oh. Maganda pa, oh. Ito.
Ito, magaganda pa, magaganda mga laruan dito. Wala, ito wala lang nakalagay. Wala nakalagay na kung magkano ang prices. Oh. Ito, ang dami, dami mapipili ng mga toys dito mga kaprok. 50 pesos na lang hanggang 60. Oh. Meron 200. Ayan, oh. Ito, oh. Mga pambata, mga laro ng mga bata. Ayan, oh. Ayan, gaganda, oh. Ayan, mga kaprok, ayan, oh. Dito lang ito sa may Blumentritt. Pangalan ng shop, eh, ng store, Hormono, Japan Surplus. Mga 50 lang to, 50 pesos, oh. Ayan. 50 pesos, 50 pesos. Ayan. Meron pa mga ako ng libro. Ito. May mga ako ng libro pa sila. Ako ng karakter, oh. Mga 50 pesos na lang to. Ito, meron pa rin dito, oh. Ayan, 50 pesos lang ito mga kapro. 50 pesos, oh. 50 pesos, oh. Ayan.